Hi guys, what's up? So bagong umaga, bagong video na para sa inyo. So may bagong parcel na naman tayo. Baka magtaka yung iba na marami akong parcel, marami akong pera. Wala guys, yung iba, in-order lang sa akin, ako yung inutusan. Kaya ginawa ko ng video at para malaman nyo. At baka naman magustuhan nyo maka-order kayo. So ngayon, isa sa akin at isa sa uh, cousin ko na si Anthony. So merong bagong parcel ito. Alright, so hindi ko na papatagalin. Bubuksan natin ang parcel. Go, na tsinelas. Alright, yan guys.
Matag sa inyo.
Stig. Sports. Yan, napakastig guys, napakaganda. So size three to guys. Ah, uh, depende sa inyo kung anong size ang gusto niyo guys. Depende sa inyo kung anong size gusto niyo. Kung size namin ay forty-three. Kung mas malaki paa nyo, size forty-four kayo or maliit. Depende sa inyo kung anong size ang uh, mas maganda sa inyo. So yan, napakaganda, napakastig. Legit guys, sa halagang eighty pesos lang. Mas mabuti free shipping, makatipid kayo. Kung may free shipping, medyo mahal siya guys dahil magiging worth of one hundred plus or two hundred dahil sa shipping. Pero pag walang shipping, eighty pesos lang.
So yan yung panguna nating parcel guys, at ito naman yung pangalawa nating parcel. Tara, let's go. Open na natin.
Roll on. So una natin bubuksan ang roll on. So para sa mga pain control, ah, pampabango at pang dagdag poke points na roll on na napakamura lang. Buy two take one or buy one take two. Oh, same lang yan.
Nasa two hundred plus lang.
Mabuti may shipping dahil makakatipid ka. Pag walang free shipping, so maaaring maka three hundred. Pero pag binili ko isa-isa, nasa worth of uh, three hundred, oh, one hundred plus kada isa nito pag isa-isa lang. So una, roll on. Tignan natin, unboxing. Alright. Ayan, napakasimple lang ang unboxing. Ayan, tatlo. So tatlo, more than two hundred plus lang. Pero sa shipping, uh, it's three hundred dahil shipping one hundred. So yan, plastic. Avon Praise for men. So meron din pang women. Napakabango talaga guys, napakabango. Ah, sulit. Yes. Galing. So yan yung ating roll on guys. Roll on for all for three na two hundred plus lang. So anong pa hinihintay mo? Bili na. So thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe and follow sa Facebook page at sa TikTok natin. And see you in my next video. Subscribe to YouTube channel. See you in my next video. God bless you. Bye.
Babu.